Alright. Magandang araw sa inyong lahat. Lalong lalo na sa aking mga walang sawang taga-subaybay sa aking channel na to. So, welcome back ulit mga idol. So, ngayon pong araw mga idol, nagbukas po kami ng isang pwesto rito. Una naming hakot. At medyo tanghali na rin nag-umpisa. So kadarating lang namin, medyo pinahinga namin yung mga aming mga mandirigma. So ayan si Governor. Ito naman yung aming bago, si Batang Riles. 3 taon pa lang mga idol. Ayan siya. Ito yung aming bagong tuturuan. So, ito naman yung kadarating lang ng nakaraang hakutan, si online. So ayun yung aming harvester. Nasa dulo mga idol. Unang hakot namin. Medyo pinahinga namin sa puno yung mga aming tagahatak. So ayun pa yung isa. Di pa kami nakapaghakot mga idol. Si katanghalian tapat. Nag-iipon pa kami ng hakutin. Si kukunti pa lang tong nagigik na to. Ayan. Kauna-unahan naming hakot. Baka sa isang linggo may kasunod na rin to. Yung mga dry seeding na mga nauna to. At pasensya na kayo. Matagal tayong hindi nakapag upload ng ating video. Huli nating upload yung gawaan pa sa bukid. So ngayon medyo makapag-upload na tayo dahil hakutan na naman. Ayun, kabilang banos nayari na mga idol. Unang bukas sa bula sa baliwag. Wala.
Madaga ba?
Oo. Dalawa pang daga.
Ah.
Dalawa pang daga.
Ano kaya nagpunta yung mga kasama ko na yun?
Ano sila?
Yun. Kapagbaba ng apat. Medyo malapoto rin mga idol, oh. Ang aming hahakutin. Pinatira na sa akin si pa talaga naka-schedule to. May darating doon na bagyo nung sa Biyernes kaya pinatira na.
Malapit pa rin tayo rito daw na mahigit.
Ah.
Marami pa rin hilaw.
Oo, ito lang sa may kunwari. Parang berde pa eh.
Oo, hilaw na yun.
Pagtawid ng pilapil na yan.
Pero din, mga maniba lang na rin yun.
Oo.
Ang talagang hilaw na hilaw, yung nasa dalawang pita sa dulo.
Eh kung kabali ang tangkay, pwede na eh.
Oo, eh.
Pagka ganyan-ganyan lang.
Ito na nga yun. Eh, halos 100 na lang yung makukuha nito.
Oo.
Mga puputulin na siguro mga
Okay. So, ganun lang mga idol. Sinare ko na lang sa inyo yung ating unang bukas dito sa Baliwag.
Pagbukas na. Papaiwan ako ng dalawa.
So, hanggang sa muli mga idol. Ating video i-upload. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe dyan sa mga bagong nadaan kayo sa aking channel na to. At huwag niyo rin kalimutan i-hit ang notification bell dyan para update po kayo sa ating darating na mga video.
Yung halos na, wala na, isa, dalawa.
Ha?
Ito. Hindi,
So hanggang sa huli, maraming salamat.